Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong Buwan ng Wikang Pambansa, dinarakila natin ang wikang Filipino at mga katutubong wika sa Pilipinas. At natatangi ang araw na ito sapagkat ito ang araw na kung saan ginugunita natin ang kaarawan ng ating bayani, ang nagtakda ng ama ng wikang pambansa, at nagtakda ng pagkakalikha ng RA 71 ng pagkakaroon ng Surian ng Wikang Pambansa. At ang lumaon ay naging Komisyon sa Wikang Pilipino. Walang iba ang ama ng wikang pambansa. Ngayon ay pinagdiriwang natin ang kanyang kaarawan, Presidente Manuel L. Quezon. Itinaon ng komisyon ang kulminasyong gawain ito upang maging makasaysayan ang mga gawaing nagpapasulong sa wika na pinasimulan ni Pangulong Quezon na magkaroon ng wikang pambansa na magbubuklod sa mga Pilipino. Ngayong buwan, lahat ng paaralan sa kani-kanilang malikhaing paraan, ipinagdiriwang ang buwang ito. Kami ay nagpapasalamat sa lahat bilang kabisig ng komisyon sa pagpapakinang ng Buwan ng Wikang Pambansa. Katangi-tangi ang mga ginagawang sakripisyo ng mga mag-aaral, magulang, mga guro, administrador sa pagpapamalas ng ganitong adbokasiyang pangwika na magpapakintal sa kanilang murang edad sa kahalagahan ng wika. Di matatawaran ang kanilang tangkilik sa pagpapayabong ng wika sa kanilang pamamaraan na tataglayin ng mga mag-aaral sa hinaharap. Ang Ingles ay kailangan natin para sa transaksyon, ugnayan, saliksik at pagproseso ng impormasyon. At ang wikang Filipino naman ay wika ng literasiya at pagpoproseso ng talino, kultura at yamang pamana ng lahi. Kung malalim ang kultural na pagkilala sa wika, magiging matagumpay ang lahat ng ating ngiti bilang isang bansa. Kung hinahayaan natin ang ating sariling mga wika na malunod ng ibang mga wika, mawawala hindi lamang ang mga salita, kundi ang mga natatanging paraan ng pagtanaw natin sa mundo. Ang ating hamon ay gawing makabagong kasangkapan ang ating wika para sa makabagong mundong ating ginagalawan. Ating ipagdiwang ang pagkakaroon ng ating sariling wika. Ito ang susi sa ating pag-unlad at pagkakaisa bilang isang bansa. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay ang mga wika sa Pilipinas. Dios te kinakatakuy kami.